Itinuturo ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A ang Dolomite Beach Project sa Maynila bilang isa sa mga dahilan kung bakit mas binabaha raw ngayon ang mga kalsada sa syudad. Sabi ni M M D A Chairman Romando Artes, natakpan ng artificial beach ang tatlong major drainage outfall o yung nilalabasan ng tubig mula sa drainage. Ito raw ang Faura, Remedios at Estero San Antonio Abad. Kaya ang nangyayari, dumadaloy ang tubig sa isang treatment plant na hindi kayang makasabay kapag malakas ang ulan. Ang resulta, mas mataas na baha, partikular sa kahabaan ng Taft Avenue. Nakikipagtulungan raw ang M M D A sa iba pang mga ahensya para pansamantalang buksan ang mga natakpang lagusan kapag tag-ulan.
Meron po kasing natural flow of water, yung coming from uh, Taft Avenue at saka yung sa area na yan, na pumupunta po, ang talagang natural flow niyan is papunta po ng Roxas Boulevard. So papunta ng Roxas Boulevard na, of course, bumabagsak na rin po sa ating Manila Bay.
Yung tatlo pong pumping stations na ginagawa po ng D P W H dyan ay um, hopefully matapos as soon as possible para po ma-pump out nga yung tubig palabas ng Manila Bay kung kailangan. Pero on a regular day na wala naman pong tubig ulan, uh, masala din po yung tubig para yung pong ating pinakakawalang tubig sa Manila Bay ay treated at hindi po makapollute.
Mga kapatid, Ruth Cabal po para sa mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.